Ha?
Wala naman 50.
Hop, babangga.
Sige, ingat. Ingat sa kanto ah. Ito, itong kanto matilos to.
Bangga, sentro. Okay.
Okay.
Dalawa kayo dyan. Okay. Kabila, dapat may isa pa.
Kaya dito kaya. Dito ka.
Kabila dyan, meron mo na.
Dito sa dulo. Yan.
Sa gitna. Okay. Dito, oh, banda, meron dapat. Wala na ba? Mark, baba ka na.
Angat, angat, angat pre.
Baba ka na lang.
Angat, angat. Yung Nakaitim.
Baba ka na lang dyan.
Angat, angat, angat.
Oo.
Yan. Una yung nakaitim. Una yung nakaitim. Una ka, una ka.
Ah.
Yan.
Kaya kasi, isang tao na dapat.
Ah, sa baba, baba. Up, ingat.
Oh, na. Ala, kaya mo, Mark?
Kaya pre?
Oh, nag-isa na.
Bigat yan.
Baka buwan ba?
Ay, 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 ay. Hindi ko kasi
Hindi kasya yun dyan. Tapyasan muna natin.
Tayo muna, tayo.
O, tayo muna, tayo muna.
Tayo muna, bago pumorma.
Tayo muna.
Oh.
Baba mo na yan.
Ay, alalay, alalay lang.
Tayo, tayo.
Sinari mo lang doon.
Tayo. Ayos na. Up.
Oh, ayan.
Okay, tayo.
Tayo mo na.
Ay, hindi. Hilahin nyo, hilahin nyo para makatayo. Hilahin nyo. Up, dandan lang. Up, tayo, dandan.
Okay.
Yan. O, buksan yung pintuan.
Ayan.
Yan.
Ah, kaya naman pala pag ganito muna, oh. Huwag na yung tagilid.
Yan. Nakatayo lang ha, nakatayo yan.
Oo, oh, tayo lang.
Bubuhatin na nakatayo.
Yan kaya natin ang karton para mahatak lang.
Wala bang gulong to?
Wala sir, walang gulong yan.
Sige na, latagan mo karton para alalay nila. Ito. Ito madadali itong tiles mo. Alalay lang para hindi bumaon yung ano niya.
Ano lang dito? Taas pa.
Yung taas.
Push mo lang para hindi ka na.
Dua, tatlo. Isa, dua, tatlo. Dadala.
May pintuan, gas-gasan yung pintuan.
Oo.
Liko na, liko na sa dulo.
Ano na, alanganin pa, abante pa.
Liko na. Na.
Isa, dua, tatlo. Okay, sige.
Winston!
Sige, tama.
Tulak, tulak. Punta mga.
Higa pa. Oh, sige.
Okay, bangat.
Sige, taas dyan.
Oh, sumabit doon.
Po, dandan po.
Sabit pa rin dito. Pakigano mo nga.
Dito, yung TV dito niyo kinabit eh.
Ah, tinanggal na.
Sen- Tulak mo dyan banda rito. Sentro, kasi tatagilid eh.
Ganda nito ah. Ba't hindi na ito na ano? Sayang.
Yan.
Kung mamunga nga yung mangga namin, napakadami eh.
Tumba talaga to. Tumba to.
Pinutol yung iba.
Tumba yan, mataas, babangga.
Gusto ko ganito sa lugar ko.
Top, ya.
May gulong, may gulong to eh, pero dito lang sa unahan.
Ah.
Dito lang. Pero doon sa likod wala.
Oh, tagilid.
Ganito yung inyo yun oh.
Mas malaki.
Mas malaki pa dito.
Yung sa amin na mahirap kasi third floor ang inakyatan, palubid pa.
Ah, patay. Sige, ano? Tayo o higa o dapa?
Hindi, tagilid na natin yan. At dalawang tao doon, isa lang dito, kaya na yan.
Kaya pa yan kasi ngumingiti pa kayo dito eh.
Tagilid.
<laughs>
Oh. Tama na ah.
Sige po.
Oh, sige.
Angat. Sige, angat.
Sige, angat nyo dyan.
Sige po.
Ingat! Ay mo na. Patong nyo.
Sige. Meron pa pala.
Oh, tayo. Tayo.
Alis na dyan!
Oh, bantay nyo dyan.
Meow, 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 meow.
Bantay nyo, bantay.
Oh, boss. Oh. Tayo muna, boss.
Oh, tulak nyo rito. Yan. Tayo na. Woo!